Gagawin ko yung lalagyan ng pasta na gagawin niya, di ba?
Ah, okay.
Palayok ni Doc.
Ay,
Palayok ni Doc.
Parang si pag Mami Chiki ang naghahawak, parang sumusosyal yung pot, ano?
palayok ni Doc.
Kaya nga eh.
Parang yung kamay niya dapat may gano'n, no? Yung may
Ah, may
Oo eh.
pilantik ng konti.
konting, ayan, ayun,
Ayan.
Yan na, yan na, yan.
<laughs>
Yan na, yan na, yan na, yan
nagkabutas tuloy.
Ayan.
na.
Nagkabutas.
Alam niyo ba kung anong gagawin?
Binati kasi, binati,
Si Mami Chicky.
Yun.
binati, binati.
Oo. Oh, di ba?
Pero ano pakiramdam, Mami Chiki, habang ginagawa yan?
Ay, kanina, sa totoo lang, tense ako kasi first time ko to.
Ah, talaga?
Pero, alam mo, nakaka-relax talaga. Tsaka yung nakikita mo na meron, literal, meron kang binubuo sa iyong kamay.
Oo.
Yung, ito yung literal creation, di ba?
Oh.
Right in front of you.
Parang nandyan si Patrick Swayze sa likod mo, no?
Oo nga.
Oo eh.
Ah.
<laughs>
Wow.
Tingin ko dapat natin masubukan lahat yan, ano?
Oh,
Pero bago
Oo.
tingin ko kayang-kaya nyo to.
yan, batiin muna natin ating mga kapatid ng Good
Good morning,
Good morning,
Morning, mga
mga
mga kapatid!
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 October 9, Madyaw nga hinaat para sa mga kapatid nating Butuanon. At ngayong araw, gawin nating the best ang Lunes. Sa mga naghahanap ng bagong hobby, bakit hindi nyo subukan ang pottery?
Sinabi mo ba, Gretchen, ako, fun fact lang sa mga kapatid natin, ha? Ayon sa maraming pag-aaral, nakakatanggal nga raw ng stress itong pottery o dito sa atin ay yung tinatawag na pagpapalayok.
Oh, at sabi nga nila, yung belly fat, nagsustore yan dahil sa stress.
Oh,
So pag gusto mo mawala yung belly fat mo, mag-pottery na din,
papayat
Ala,
mag-de-stress ka lang.
tayo dito.
Wala.
inisip ko, saan papunta to? Teka.
Pwede, pwede.
Papayat! Gagawin ko talaga yan.
Hindi, pero ang dami-dami mga videos na nakita ko online ng mga gumagawa nito at parang relax na relax talaga. Sobrang chill na chill lang sila. Alam mo yan, parang si Mami Chicky, chill na chill ngayon, di ba?
Oh.
Para ma-enjoy lang ang paggawa ng kanilang sariling clay pot, Mami
Chill Chiki.
Yes.
Chicky.
Alam, now I know, now I know.
Oo.
Mamaya subukan nyo, kailangan nyo
Diba?
Ayan na nga.
maramdaman din.
Kung mawala yung belly fat ko eh.
Eh, oo, talagang totoo yung sinasabi nilang lahat, ha?
Oo.
Pero alam nyo ba, mas masaya nito kung yun na nga. Kung marami tayo, di ba? Ito yung mga pwedeng pang tropa, pwedeng pang family, sabay-sabay niyong gawin.
Yes.
Di ba? Good idea. Yun. Ito, ano pa mga benefits ng pottery?
Oh, Justin, Jess, kailangan natin masubukan ito pero
Ah, talaga?
Tawagin na natin experts.
Yan!
para magawa natin ang tama.
Oo nga. Kasama natin si Niño Hernandez at Dianne Bencito ng Pottery Sessions.
<laughs>
Halina
Good
Hello, good
kayo, balik kayo
morning!
morning, Dianne and
Hello,
dito.
Nino.
hello!
Nino and Diane.
Magandang umaga.
Magandang
Yes.
Oo.
umaga mga kapatid.
Morning.
Magaling magturo yan dahil tinan mo naman yung narating ko in 5
Oh, Nino
Ilang minutes lang yan.
minutes.
and Dianne, ano ba yung mahalaga na matandaan ni Mami Chiki sa kanyang paggawa, paglikha ng kanyang pot?
Oo.
Yun, ano lang, so relax ka lang daw.
Kalma lang.
Ah, yun pala. Kaya pala magaling si Mami Chiki.
To begin with, kailangan.
Magre-reflect ba yun sa gawa kapag stress ka o kapag nababalisa?
Actually, ako pag, either way, pag stress ako, ito yung ano ko, ito yung,
Outlet mo.
Kaya pala marami pag nagbe-break up, no, ito yung ginagawa sa mga pelikula.
Oo.
Di ba?
hindi, oh, minsan sa mga workshop, ganun din.
Sa ba yun? Sa Ifugao? Sa Sagada?
Pag
Di ba?
Imbis na
dumadating doon, may pinagdadaanan minsan.
Ah,
Talaga?
Ah, okay.
magbasag ng plato, gumawa.
Uy, Justin!
Pero ikaw wala ka naman pinagdadaanan, di ba, Mami
Oo.
Oo,
Chiki? Wala naman, wala naman.
Wala naman.
kahit anong stress, kahit yung stress sa ano,
Oo.
Paano kung hindi perfect yung gawa mo?
nagmamahal na bilihin.
Kung wari, meron ka nalagyan mo ng ano dito, ng uka dito, paano yung ganun?
Oo.
Usually, yung mga nag-uumpisa, syempre, hindi pa perfect.
Oo.
Tama lang yan. Kasi yun yung part ng process.
Okay lang.
And then, habang gumagaling ka, babalikan mo din yung parang dinideconstruct mo yun.
Process.
For example, ayan, gawa ng mentor ko yan.
Yan.
Ito?
If you notice,
Ang ganda nito.
Ganda, no?
tinabingi niya yung neck,
Oo.
On purpose.
but on purpose.
Ay, totoo. Medyo, ano, palapit siya
Oh.
So as parang expert na siya, bumalik din siya dun sa part na gusto ko i-deform ng konti.
ng konti. Gusto ko i-deform.
Kasi alam mo na yung basics, oh, so kaya mo nang baliin.
Yes, know the rules, tapos break them.
Break
Break them.
Actually, kung mapapansin mo, parang di nga siya perfect circle, ano?
them!
Ito naman, oh, yan.
Yan naman kasi hand-built yan. So walang wheel. Ginawa lang sa kamay.
Oo, yes.
Uy!
Ah, pwede rin pala yun.
Pwede rin siya. So, Dianne, kwentuhan mo nga kami. Halimbawa, dito muna tayo sa may wheel. Ano-ano ba yung mga parte niyan? Ano-ano yung mga gamit natin?
So before po, yung mga
Hindi ko alam yung part na
Tanggalin natin.
pottery wheels, meron
yun, ha?
Then 9 o'clock.
pa yung tinatawag na kick wheel. So sinisipa pa talaga. Ito yung mga nakikita mo, let's say, bumisita ka ng vegan, yung mga wheels nila, meron pang sinisipa, tapos mechanical pa siya na manual. Manual siya ginagawa.
Oo.
Pero ngayon, meron ng mga electric wheels,
Tapos lagyan lang natin na
Eto, electric na to.
kagaya ng gamit namin. Ito actually, dinadala namin pag nagde-demo here and there. Pero meron din siyang mga mas malalaki na electric wheel. So, napapabilis niya kasi yung proseso kasi ang ginagawa ngayon nila ninyo, sa ito tawag namin dito, wheel throwing.
Okay.
Tapos iba pa yung proseso kagaya nung pinakita nyo kanina, yung sabi nyo medyo imperfect, hand building naman yon.
kawayan natin. Stretch.
So sa hand building, di kami gumagamit ng wheel, pinipisil-pisil lang ng
Oo.
Stop mo muna yun.
mga kamay, tapos hinuhulma, so medyo nagiging sculptural.
Water.
Sorry, hand building at ano yung isa?
Stretch mo lang.
Wheel
Wheel?
Wheel, oo.
throwing.
Wheel?
Meron.
Throwing.
Sa'yo itong ginamit ko.
Throwing.
Ah, okay.
Hinahagis, ganun.
Okay, sige, gawin mo ulit.
Hindi siya throwing dahil hinahagis siya sa wheel.
<laughs> Oh.
Yun yung expectation ng tao. Pero it's actually yung lines nung kamay mo na
Stretch mo.
Parang nagpa-floss.
nagmamarka dun sa clay. Kaya siya tinatawag na
Here.
No wheel
throwing.
So, yung
Throwing.
throwing.
nasa harapan mo, yan yung basic. Yan yun. Diyan ka magsisimula.
So, nagsisimula siya actually sa bola
Tama.
Touching the wheel
Sige nga.
lang ng clay.
Ah, bola lang.
Okay.
Tapos, pinepwesto siya sa wheel.
Okay.
And then turn.
Kahit hindi.
Tapos nun, meron kaming pedal.
Am I supposed to take it?
Eto na eh, subukan na ni
Ito yung pedal.
Pull it all the way?
Justin kung paano ba
Tapos,
Pull it all the way in?
magsimula.
para siyang kotse.
Parang tatanggalin?
Pag pa-forward,
Paano ba ma-de-stress?
Ay, although, huwag mo iangat.
Sige, paturo nga.
Kailangan flat siya.
Paano ito ba?
Yan.
Oh, para sa mga kailangan mag-move on,
So, kasi hindi yata nag-decay.
Ayan. Ay!
perfect na
Let's go! Let's go!
Ako, hindi ko
perfect to.
Tara na!
so, yung kamay po natin, gusto
sinasabing perfect si Justin dito, ah.
<laughs>
<laughs>
nating basa para
Yeah.
Basa.
Ayun,
Okay.
mabawasan yung friction ng wheel.
tinatanggal.
So,
Okay.
Tapos, yung shoulders po natin tsaka yung elbow,
two thumbs together.
Okay.
itak sa katawan.
Oh, wait. Ano to? Ano yung sa loob? Ah, may sponge pala.
May sponge.
<laughs> Sabi ko, ano na yan?
<laughs>
Diba? Okay.
Ayun, eto
May sponge.
Ayan nga, oh.
May sponge pala dito.
natapos na si Mami Chiki.
May nagawa na si Mami
Mami Chiki, ang galing,
Ang
Chiki. Galing
oh.
Alam mo,
naman.
galing!
sinadya ko na baluktot yung sa ibabaw eh.
Oo.
Oo. Hindi,
Oh, di ba?
Para medyo class, ano?
si Mami Chiki kasi...
Hindi masyadong perfect, ano?
Si Mami Chiki kasi, she knows the rules eh.
Oo.
She knows how to break them down
Oo.
She knows how to break the rules
kasi.
Ayan, oo.
na.
Yeah, oo, yan.
Ganon.
Ganun ba yun?
Okay.
Oo.
Hindi, pero gumamit lang siya ng sinulid, do, para tanggalin
Parang floss. Para ka nagpa-floss ng ngipin.
Ano daw ang technique doon, Mami Chiki?
hulma.
Ah!
Oo. So ito yon.
Ano daw ang technique?
Para ka nagpa-floss ng ngipin, so kailangan yung talagang, ano, talagang mahigpit.
Oo.
Tapos siya na yung parang blade mo doon. So yun yung itutulak mo.
Parang yun nakakatakot sa akin.
Ayun.
Pang cut.
Tapos Justin, di ba, ang hindi nila nakikita sa bahay, ang nagpapaandar nito parang
Nakakapraning.
Ay!
pedal. Parang pedal siya, para ka nagda-drive.
May yun pala.
So kung Tigil ka rin, hindi kailangan control din.
So ito medyo high-tech kasi Bluetooth siya.
Ayun.
Bluetooth!
Ah, Bluetooth na siya.
So kahit walang kable, pwede.
<laughs> Ang galing.
Oo.
Dito ba?
Pero, eto ba kayo ba ay
O, dito na lang.
Dito na.
Okay.
tinuturo ninyo ito sa kahit na sino at saan ninyo ginagawa?
Meron kaming studio sa Makati, sa Poblacion.
Sa poblasyon, okay.
Opo. Tapos nagtuturo kami ng wheel throwing tsaka hand building. So usually doon pwede kayong mag-book ng class.
Wait lang, ilalagay ba natin dito? Paano to?
Gaano katagal bago matuyo ito?
Matagal po. Usually from pagkakagawa sa wheel, pinapatuyo, tinitrim, tinatanggal lang pa po nung footing, inaayusan. Kaya po yung ilalim nila malilinis.
Tama ba?
Tapos mga ilang araw yon?
Tapos mga 2 linggo pa po patutuyuin.
Ah, matagal nga.
Ah.
Tapos dapat fully dry siya bago namin ilagay sa pugon.
Oh. Right-handed, oo.
Okay. So medyo may katagalan pala, pero doon sa mismong lessons ninyo sa inyong studio, gaano katagal ang session?
3 hours po.
Saka magkano?
3 hours po ang isang workshop. So sa wheel throwing po, ano siya, 4,500 per person.
Okay.
Kasama na po yon lahat ng materials, yung
Woo!
Pati yung pintura, kasama na doon?
proseso, pati po yung pag... Opo, glaze po yung tawag dyan sa ceramics. Tapos kasama po siya. Actually, glass po siya.
Saan
Wait, saan
Okay.
naman makakabili, oo, nitong potter's wheel?
makakabili ulit? Ayan.
Nagbebenta din po kami sa studio namin. Nagsusupply kami ng iba't ibang mga wheels. Nagbebenta din kami ng mga clay, yung mga pangkulay.
May kit ba na makukuha?
Meron din po sa studio.
Anong laman ng kit?
So, sa kit po namin, meron kaming basic guide.
Yan yung puwet. Paano na? Okay.
So, meron kaming tinatawag na home kit na ang laman niya may clay, meron din po siyang laman na yung pangkulay, tapos yung instructions and guide din po kung paano siya ipadala pabalik sa amin pag nagawa na.
Bluetooth
At
Ah, wait,
wheel.
niluluto pa po kasi siya sa
kailangan, iluluto pa.
Sa pugon, sabi niya sa pugon daw.
Okay, kaya tama, tama.
Oh! Kailangan ganun lang. Okay. Sige.
Ayan, Justin, kaya mo yan.
Hug the clay lang.
Sige.
Direct, pwede pa play yung special music natin?
Wow!
Pwede ba? Para intimate.
Ayun, parang minamasahe mo lang, ah.
Anong music ba ang gusto mo?
Oh, ang galing, oh.
Oy! Oh. Ayan, oh. Oh, wait!
Wow!
Masyado, masyado na, masyado.
Wow!
So, paano ito nawala? Andyan ka lang.
Oo.
Ayun.
Okay lang po.
Okay, dyan ka na. Yan, di ba?
Yan.
So, okay, gets.
Para sa mga nagnanais, makasama
Ibubuka po.
Ay!
si Justin, pwede
Para masyado
Ayan, oo.
niyo siyang i-message sa
mabilis.
Oo.
kanyang Facebook page.
<laughs> Para masyado mabilis.
Pwede pong bagalan yung pedal.
Okay.
Okay, pero Dianne, kung gusto nila kayong kontakin, paano sila makakabili ng kit o di kaya makakabili nitong wheel o kung gusto nila sumali sa inyong mga sessions?
Yun na ba yan?
So they can follow us lang po sa Instagram tsaka sa Facebook namin sa Pottery Sessions. Tapos meron din po kaming website. Nandun po lahat ng schedule, lahat ng information sa lahat ng workshop namin sa potterysessions.com.
Ayan.
Pati ito, pwedeng magawa.
Opo, actually sa kids class po namin siya.
Sakasakali.
Kids class. Wait, so kaya din to ng mga
Uy!
Ang ganda,
bata?
Opo, nagtuturo kami
oo.
Pwedeng pwede.
kahit po as young as 4 years old.
Wow! Oh, mga mami at mga daddy, pwede na, no?
Sobrang good idea. Talaga.
Pwede mo ma-exercise ang iyong creativity.
Hindi kayo nahihirapan magturo ng mga bata? Oo.
Oo.
Actually, and yung mga natatakot na sinasabi nila, naku, walang-wala ako sa art, walang-wala ako sa creativity, papaano na?
Oh.
Contrary to that belief,
Tapos yung kasunod po,
Mm.
hindi siya lahat art eh.
yung kamay here.
So actually, kung magaling ka sa science, dami niyang
Pag ganito, pakurot po na gano'n yung
Rin.
physics, madami akong athlete na tinuruan, doctors.
So, ganito. Yung loob.
<laughs> Ay, ganyan.
So iniiba namin yung language.
Yung approach.
So nagiging sports
Oh, okay. Oh!
Dahan-dahan lang.
Okay.
kung athlete, nagiging, oh,
Mabilis yung
I think, oh, medyo mabilis yung
engage your muscles, engage your core,
Right.
Kailangan ng
engage your back, nakukuha nila.
mga ganyan.
Actually, sa mga lalaki dyan na nagdadalawang isip na, teka lang, baka pambabae itong pottery. Tingnan nyo, ang brusko-brusko na ninyo.
Totoo naman.
<laughs> Macho eh.
Diba? Oh.
Oo.
At syempre, bukod dun eh, parang nararamdaman kong masaya pumunta sa workshop nila dahil sa kwentuhan.
Yes.
Mukhang masaya tong mga kakwentuhan, ano?
Yes.
Pwede yun habang nagkakape, no?
Tama, tama.
Meron kami actually yung group, pag Wednesday pumupunta doon, nagsustudio time, tapos nagdadala ng pagkain.
Oo.
Ayun! Gawin natin yan.
Ayun, pwede na rin therapy session, di ba?
Ayan. Para sa mga young at young at heart, sa mga creative at gusto nang
Ilabas mo lahat. Galing.
Kaya pa ba, Justin?
mag-release ng stress, naku, bisitahin na natin ang ating mga pottery
<laughs>
Pottery session.
makers. Salamat Niño Hernandez at Dianne Bencito ng Pottery Sessions sa Poblacion lamang yan.
Salamat!
Mga kapatid, Chiqui Roa Puno po. Simulan ang inyong araw na puno ng impormasyong kapaki-pakinabang. Sama na sa isang makabuluhang umaga. Tumutok at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.